Panibagong alaga na naman ang bibida sa ating Wednesday Pets Day, mga ka-R S P. Pero bago yan ay panoorin muna natin ito.
Sa Asian culture, mayroong isang isda na pinaniniwalaan na nagsisimbolo ng good health, prosperity, wealth, and power dahil sa kadalasan nitong kulay na pula o ginto. Ito ay ang arowana o kilala rin bilang lucky fish at dragon fish. Pero hindi lamang ito sa kultura at swerteng dulot nito nakafocus dahil ang arowana ay isang espesyal na uri ng isda na kinakailangan ng tamang pangangalaga at proteksyon. Kaya naman alamin natin kung ano nga ba ang mahahalagang impormasyon at tamang pag-aalaga sa mga arowana. Dito lang sa Wednesday Pets Day!
O dahil sensitive po syempre yung mga isda na alaga po ng ating guest ngayon, yung mga arowana, hindi po natin sila makakasama live dito sa studio. Pero para bigyan tayo ng kaalaman patungkol sa mga arowana, makakasama po natin ang presidente ng Arowana Keepers Philippines, si Owen Convocar. Sir Owen, good morning.
Yo, what's up? Good morning po, ka-R S P.
Good morning, Sir Owen. Paano nagsimula yung pagkahilig mo sa arowana at ano yung nag-udyok sa'yo na mag-alaga ng ganitong uri ng isda?
Um, bata pa lang ako, mahilig na ako mag-alaga talaga ng isda. Um, bumibili ako dati ng monster fish tsaka goldfish, pinagsasama ko pa sila eh. Tapos, wala akong kakayanan bumili pa noon. Nung ngayon, nag-isip ako na magkaroon ng bagong pet, um, sinubukan ko mag-arwana. So, binigyan ako ng wife ko ng uh, arwana, kaso namatay siya after five days.
Ay,
Mm.
Tumalon.
bakit?
<laughs> Tumalon. So mismong birthday ko siya tumalon.
Oh.
Ah, kaya simula nun, inaral ko talaga kung ano ang tamang fish keeping ng arwana.
Mm.
Ah, ayun, at nagtuloy-tuloy na at talagang ah, naging hilig ko na talaga ang pag-aalaga ng arwana.
Oo. Alam mo, ma-share ko lang, yan din ang alaga ng tatay ko. <laughs> Mahilig siya mag-alaga ng mga isda at arowana.
Oo.
Pero ano paano ba ang tamang uh, pag-aalaga sa mga isda?
Actually, ang pag-aalaga ng arwana hindi naman mahirap. Ah, kailangan lang natin unang-una space. Paglalagay natin ng aquarium kasi malaki, malaki yung ah, space na kailangan natin sa aquarium. Tapos budget kasi um, hindi rin ganun kadali mag-alaga ng arwana, marami rin silang pangangailangan.
Mm. Tsaka di ba mahal din yung arowana?
May kamahalan din, meron naman din po mga murang arwana.
Hmm, okay.
Apo, yun. So, tam
Sir, ano yung pagkakaiba po ng pag-aalaga po ng arowana sa ibang isda?
Um, para sa akin, pare-pareho lang naman sila mga isda. Pero iba yung dating ng arwana sa akin. Yung character nila parang mas, parang alpha sila eh. Parang iba sila, lumangoy,
Alpha.
Alpha, oo.
napaka-peaceful, tapos napaka-relaxing. Napaka-relaxing tignan.
Mm.
Totoo po ba na swerte yung pag-aalaga nito?
Para sa akin, oo, naniniwala ako. Hindi naman masama maniwala sa swerte. Ah, meron din akong, meron nangyari sa akin case dati, naghahanap ako ng trabaho, sobrang tagal na.
Mm.
Tapos hindi ako matanggap-tanggap. One time nakatingin ako sa aquarium ko, tapos Tumalon yung arwana ko, natanggal yung scale niya. Nilagay ko siya sa wallet ko.
Okay.
On the next interview,
Ha? Ganon?
Oh my God.
on the next interview ko, job interview ko, natanggap ako.
<laughs> Talaga?
So, hindi ko masasabi kung swerte ba talaga siya or nagkataon lang.
Oo.
Pero para sa akin, kung naniniwala ka swerte, makakadagdag yun ng ah, good vibes sa'yo at positive energy.
Totoo naman din.
Okay.
Ah.
May iba't ibang klase ba ng arowana?
Yes, um, pinaka-common at pinaka-mura na arwana is silver arwana.
Silver, okay.
Tapos meron tayong green, banjar, uh, gold, and red.
Mm-mm. So red yung pinaka-premium ba, ganun, or pinakamahal?
Yes, red.
Okay.
Actually, may mga mahal pa, yung mga ibang klase na, for example, albino super red, may mga ganun pa. Pero yung sa base niya, ah, red po, from silver to red.
Mm. Mm-mm. Yung silver, mga nasa magkano?
Ang price range po ng silver, makakabili ka more or less ah, one thousand pesos lang.
Oh, okay.
Ah, okay, one thousand.
Mura lang.
Pero ang kinaiba naman ng silver arwana, mas malaki siya. So, ito yung madalas pagkakamali ng mga newbie.
Yung parang ganyan siguro sa may likod, ano?
Ah, oh, yun, yung pinakamahaba, yung black arwana po yan.
Oo, oo.
So, ang, ang pagkakamali ng newbie, bumibili po sila ng silver arwana kasi mura.
Ah, okay. Aha.
Hindi nila alam na mas malaking aquarium ang kailangan nila. So, mas mahal ang maintenance.
Ah, mapapamahal din.
Oh, yun.
Okay.
Apo.
So sir, para sa ating mga ka-R S P na gustong mag-alaga ng arowana, ano po yung mga tips na pwede niyong ibigay?
Um, sa mga nagbabalak mag-arwana, tuloy niyo po yan. Um, sobrang sarap mag-alaga ng isda, um, especially ng arwana. Um, siguro, kahit anong pets naman, unahin lang natin ang research bago natin pasukin. Ito po yung pagkakamali ng newbie eh. Sa kahit anong pets, bumibili sila una ng pets bago sila mag-aral. For example, nagkasakit na to, tsaka pa lang sila magtatanong.
Hmm. Paano gamutin?
Dapat unahin natin, ah, mag-aral muna tayo kung ano yung tamang pangangailangan ng arwana bago tayo pumasok dito.
Oo.
Ayun.
Ang sarap talaga nga sa mata eh, no?
Opo, napaka-relaxing po niya.
Pag tinitingnan mo yung mga, mga arowana, napaka-relaxing.
Oo.
Alright, um, yung, um, if you have social media, pwede ka ba naming ma-follow sa iyong, um, social media account?
Mm, opo, um, meron po akong YouTube channel, Owen Aro Keeper. Tapos Facebook page na Owen Aro Keeper din po. Tapos sa mga nagbabalak po mag-arwana, pwede kayong mag-join sa grupo namin, Arowana Keepers Philippines, para po ah, magkaroon kayo ng tamang idea at mas malalim na detalye sa tamang pag-aalaga ng arwana.
Hmm. Oh, ilang arowana ang meron ka sa bahay ngayon?
Um, siguro mga ten.
Sampung arowana.
Opo, mga ganun po.
Ang dami mong aquarium din siguro.
Opo, marami.
Tigi-tigi isang aquarium ba yung mga yan?
<laughs>
Well, thank you very much, Owen.
Yes, salamat din po.
Thank you so much.
Panibagong kaalaman po muli ang ating natutunan sa ating Wednesday Pets Day tungkol sa pag-aalaga po ng arowana. Thank you very much, Owen Convicar.